Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Party List. Isa sa pinagkakaguluhan at sinusubukang maipanalo ng bawat politiko na sumusuporta dito. Ang bawat upong party list representative ay magkakaroon ng kaparehang kapangyarihan sa mga district representatives o mga kongresista. Ang pagkakaiba lang ay ang interes ng sektor o partido ng nanalong party list representative ang kanyang dapat isulong. 2019, nang manalo sa midterm election ng party list na suportado ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay ang Duterte Youth. Itinatag ito ng isang political activist na nooy pa may aktibo na sa kanyang mga paaralan. Naging leader ito ng Boy Scouts noong siya'y nasa elementarya at naging corps commander naman noong siya'y nasa high school. Sinubukan niya na pumasok sa PMA o Philippine Military Academy, pero hindi niya natapos dahil sinibak siya ng mismong pamunuan ng PMA dahil umano sa pakikipag-usap nito sa leader ng kalaban ng Estado na si Joma Sison. Ang taong ito ay walang iba kundi si Ronald Gian Carlo Lapitan Cardema. Sagad hanggang buto ang suporta ni Cardema sa dating Pangulo na si PRRD. Rason para makabangga na rin ito ang sinumang kumakalaban at naninira umano sa dating Pangulo. 2017, nang inappoint ni PRRD si Cardema bilang komisyoner ng National Youth Commission, kung saan ay nirerepresenta nito ang lugar ng Luzon. 2019, ay naging first nominee si Cardema nang manalo ang Duterte Youth sa midterm election. Palaisipan sa lahat kung bakit nakapasok ito kahit na overage na ito noong panahong yun dahil 34 na taong gulang na noon si Cardema noong siya'y umupo bilang representante ng Duterte Youth. Hanggang 30 anyos lang sana ang nakasaad sa election rule. 2025 nang tumakbo bilang provincial board ng Laguna si Cardema, pero natalo ito. Kahit talo sa kanyang kandidatura si Cardema, pero panalo naman ang Duterte Youth Party List na dati niyang pinamunuan. Pero ang problema ay sinuspindi ng COMELEC ang proklamasyon ng nasabing party list organization dahil sa nakabinbin na mga kaso nito. Klinaro ng COMELEC na ang pagsuspindi ay hindi nangangahulugang tuluyan na itong natalo. Re-resolbahin daw ng COMELEC ang kaso ng Duterte Youth Party List bago mag-30 ng Hunyo taong kasalukuyan. Narito Ang ilan sa mga rason kung bakit sinuspende ng COMELEC ang pagproklama sa Duterte Youth na itinayo noon ni Cardema.
May ilang basihan ng pagkakansela ng registration ng Duterte Youth. Ayon sa mga petitioner na sina Ria Magtalas, Abigail Tan, Raina Punzalan at Ross Angcos. Una, ang hindi lehitimong registration ng grupo dahil hindi raw ito dumaan sa publication at sa isang public hearing. Ikalawa, ang pagsisinungaling ng kanilang mga nominado na eligible sila sa pagtakbo kahit na overage ang chairman na nooy first nominee na si Cardema. Pauna na siyang dinisqualify ng COMELEC bilang nominee noong 2019. At ikatlo, ang pag-advocate umano nito ng violence sa ilang mga kinatawan ng Makabayan Bloc. Sinabi rin sa petisyon na ginamit umano ni Cardema na dati ring National Youth Commission Chairman ang pondo ng NYC sa kampanya ng Duterte Youth noong 2019.
Hindi ito maganda sa pandinig ni Cardema, rason para magwala ito sa presscon at binanatan ng binanatan ang chairman ng COMELEC.
Sinasabi nyo, abogado kayo, tapos tinitwist nyo para pahirapan ang mga Pilipinong bumoboto. Eto na nga lang ang pagkakataon na merong tiwala ang mga Pilipino sa gobyernong ito.
Galit na nanawagan si Duterte Youth Chairman Ronald Cardema sa COMELEC. Pinagre-resign ni Cardema si Chairman George Garcia kasabay ng mga miyembro ng gabinete ni PBBM. Aniya, pamumulitika ang ginawang pagsuspinde ng kanilang proklamasyon.
Bakit hindi ka manindigan sa wisdom ng nag-appoint sa'yo na gusto na niya walang ahensyang namumulitika ngayon at ikaw ang huling namulitika bago nagalit ang presidente ng Pilipinas? Yun po ang ating statement. Very serious pala yung kaso na yun eh. Bakit yung huling hearing natin, December 2019 pa? Nakalagay doon 1 month, mare-resolve na nun. Bakit kalahating dekada na hindi nyo na-resolve? Ganun pala ka-serious. Yun lang yung kaisa-isang sinabi kahapon. Isang paragraph. Because of very serious allegations, alleged grave offenses, i-hold muna yung Duterte Youth Party List at BH Party List. So, napaka, ano naman yan? Very grave abuse of discretion nyo. Kailan nyo lang ililitaw yung lumang kaso, discretion nyo kung ihihinto yung proclamation. Babalikan ko to si Atty. Marañon. Wala naman talaga yan eh. Siya lang ang sabi na sabi niyan, hindi naman kami mareregister kung hindi kami nagsubmit ng necessary requirements. Hindi naman isang tao lang ang pumipirma niyan. Kasuhan ko talaga yan si Atty. Marañon. Nabibwisit na ako dyan eh, sa kalbong yan.
2017, nang magpang-abot sa EDSA si Cardema at si Jim Paredes na kapwa sumusuporta sa magkabilang partido. Sa harapan ng dalawa ay klarong-klarong nilamon talaga ni Jim Paredes ang hindi pa ganun kabagsik kagaya ngayon na si Ronald Cardema.
Look at me. Look at me. Now tell me. Tell me. Gusto mo ba si Duterte?
No, of course.
He's not responsible for 7,000 deaths?
Still being investigated.
<laughs> Okay, great. Lie to yourself. Lie to yourself. You're an intelligent guy. But you know what? Hindi mo matanggap na talagang
Deluded ka. Are you a Filipino citizen, sir?
Yes!
Why are there issues that you're already living in Australia?
Because you're inventing it. Your trolls are inventing it. I have two citizenships. Filipino and senior. <laughs> Robots! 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 Robots!
Marami ang nagsasabi na ginigipit daw ng COMELEC ang mga partidong may koneksyon sa mga Dutertes. Rason para mangyari ito sa Duterte Youth ni Ronald Cardema. Marami ang humahanga sa maladigong na estilo ni Cardema sa kanyang mga pananalita. Pero may mga hindi rin gusto ito at tila nayayabangan dahil para sa kanila ay mistulang pangbubuli na ang asta ni Cardema laban sa chairman ng COMELEC. Ang tanong, mapuproklama kayang panalo ang Duterte Youth bago ang Hunyo at 30 kahit natadtad ito sa mga alegasyon na ibinabato sa kanila? Ikaw, hanga ka ba sa angas mala PRRD ni Ronald Cardema?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.